Guys, isang magandang umaga. Dito na ulit tayo sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria. Tayo sa besto ni Boss Joel, no? Si Romel Bacnis, guys, nandito. Shoutout sa idol natin, no?
Oy, Khobuntin guys!
Oh, idol natin, no?
What's up mga madlang people?
<laughs> Ngayon, no?
<laughs>
<laughs> Isang magandang umaga, no? Oh, yan, guys.
So ayan guys, visit na po kayo sa may YouTube natin, Romel Bacnis Vlog, at saka sa Facebook, Romel Bacnis.
Yon. Romel Bacnis ni ba sa Facebook?
Yes. Khobuntin is in the house!
Yon, shoutout ha, sa buong mundo.
Yon!
Yon, Luzon, Visayas, Mindanao, no? <laughs> Oh, shoutout din natin guys ang mga viewers natin saka subscriber natin, no?
Correct.
Sa USA, no? Saudi Arabia. Yan, sa France guys, shoutout sa inyo lahat yan. Thank you guys ng support nyo sa akin, no? Sa walang sawang panonood ng mga vlogs natin. So ginagawa namin lahat ang pagbablog namin upang ihatid sa inyo ang mga nakikita nyo mga latag dito sa Carmen Planas, no? Oh, yan, katulad ng ka-idol natin, no? Si Romel Bacnis, no? Isa rin nating kasama niyan. So shout out yan, idol, oh.
O, shout nga pala sa mga kasama nga dyan sa may ABS-CBN.
Yon.
Punta na kayo dito sa may Buraotan. Sobrang dami mabibili.
Yon, oh.
So, wag ho natin kalimutan na i-follow si Khobuntin. Yan.
Yes, thank you guys, ha. Yan.
So, ayan. So, hanggang dito na lang guys. Mamasyal na kami.
Oh.
<laughs>
Yon. <laughs> Yun guys, shout out guys, no? Boss, good morning. Guys, ito ngayon ang ano, Carmen Planas, oh. So, nandito naman tayo ni Boss Joel, no? So, ito po yung mga latag niya ngayon. Dami siyang latag, guys, oh. Yan, flex muna natin. Yan, para makita ninyo, guys, no? Tulad niya, no? May kulungan ng aso. Yan, kulungan ng aso. Magkano dito? 1,000. Guys, oh, kulungan ng aso. Nangyari, ba't walang kalang? Oh, kalangan para hindi matumba, guys. Oh, 1,000. Yan, kay Boss Joel yan.
Ano, babalot ko na.
Mukhang,
Ay, huwag na. Para ano na yan.
oh, speaker, laki, oh.
Ako ba?
2,000 isang bago niya.
Ano sa, di 15, Boss Joel?
Ako na bahala. Hindi. Yung sa kanya lang. Sabi ko, itakamada ko yan. Ako bahala. Basta kunin niya.
Di 15, no?
Kakamada ko yan.
Ilang wattage, idol? Wow, 15 watts, oh.
15 watts.
Oh, 15 watts, guys. Magkano, Boss Joel, benta mo?
Lahat, 1,000.
Lahat sa libo, so apat, oh. 250, mura na yan sa 50, ano, 15 watts.
Mura sana pero
Idol, pwede ka magbuo ng sound system dyan. <laughs> No?
Yung gagamitin mo, yung sobra, tabi mo, hindi naman masisira.
No, kuya? Oh, siya.
Ayan. Gusto ko lang lahatan para wala maiwan.
Ang importante dyan, hindi ano yung ano, buong buo yung ano niya, di ba? Oh, yan guys, sir, oh. Shout out yan. Ayan. No, balak niyang bilhin.
Hindi, alanganin siya.
Ang nag-aalangan. So, babalik pa rin yun para tawaran yan. 1,000 guys, apat na speaker, no? Yan, no, di 15. Saka dun sa, ano, kulungan ng aso, 1,000 lang, oh. Grabe. <laughs> Talagang ano, ganda guys, oh. Ah, may pintura na yan. Lalagay nyo na lang yung alaga nyo, no? Alagang ano, Boss Joel?
Dragon.
Dragon! <laughs> Dami rito latag si Boss Joel, ah. Oh, my God, oh. Boss Joel, sa'yo rin yan. Idol sa'yo. Ito.
500.
500. Oh, guys, oh. Ayan. Mga base, no? Pwede natin panlagay yan sa ano, sa sala natin. Or sa gilid ng pintuan natin. 500. Grabe to, 500. Mga bags. Boss Joel, sa mga bag natin, kanino to?
70.
70? 70 guys sa bag, oh. Oh my God, oh. 70 lang. Lahat dito, itong mga bag mo, 70? 70 guys sa mga bag, oh. Oh, 70 lang, no? Oh, saan pa kayo? 70 na lang daw dito bawat isa, oh. Wah. Oh, may jacket pa. Dito, Boss Joel, jacket. Ha? 200? Orig to, orig, oh. 200 lang. Tingnan natin tong bag na to. Joel.
Ha?
Printer.
Oh, meron.
Ha? Ano ba yan? Uy, ganda niyan, Boss Joel, ah. Magkano bintahan mo?
Ah, 300.
300? Ano ba yan? Aircon?
Oh.
Ha? Kanino to?
Okay.
Sa'yo? Ba't mo binibenta?
Yung pere.
Magkano?
1.5. 2.5 to kay Danny.
1.5.
Tanong mo, tingnan mo.
Ganda nito, oh. Guys, ganda nito, oh. Magkano bintahan mo, Boss Joel? 300. Mitsubishi. Guys, 300 lang dito, oh. Diba?
Ano ba to?
Kung ko, ano yan eh. Oo siya, ewan ko kung ano. Yung alam eh, kung saan ginagamit.
Parang ano to?
Ikaw wala. Ikaw talaga wala eh.
Walang ano, parang aircon siya.
Ha? Hindi, hindi radyo to.
Parang mini ano, aircon.
Parang ano sa pampa, lamok o kung ano.
O yung ano, 300 lang. Okay, oh.
Kaya to.
Sa mga ano mo, Boss Joel, magkano dito?
Kwenta.
50-50. Oh guys, mga stop toys, oh.
1,000 boss, sinabi ko na.
1,000 daw. 1,000 daw mga idol doon sa kulungan, no. Pero dito 50-50 lang stop toys, oh. Maganda guys, oh.
Problema ng pag-uwi.
Oh, maganda po yan, 1,000 lang.
Ay, mura na yan.
Mura yan.
Mura na po, no.
Ano ba? Ay, hindi. Kaya nga, eto, wala lang ako no choice ako, tas kailangan pa pantagtag sa kuryente. Kaya nga, dinala ko na kahit mahirap.
Oh. Oo nga, no. Oh, shout out dyan.
Uy, lalaki pala ng sticker, oh.
Shout out dyan.
Uy,
Uy, <laughs> shout out kay ano,
1,000 lang yan.
kailangan ko nga dito, si.
City Bike.
Kaso hindi mo mahirapan ka
Lalaki mga boss, oh.
Laki.
mag-uwi niyan. Tiger ka na lang.
Oh, pag side katulad ng pinag.
Kahit pamasahe ka 200, 300, sulit na yun.
Oh, wala talaga.
Wala ka na may encounter.
Ganda, no.
Ay, malayo, mahirap.
1K lang mga boss.
Oo, ikot-ikot na, ikot-ikot muna.
Ayan guys, oh, ang pwesto ni Boss Joel guys. Dito lang yan sa baba ng video, no. Yan, dito lang yan ang ano, pwesto ni Boss Joel, no. Baba ng video. So, may mga helmet siya doon guys, oh. Helmet saka mga sapatos, speaker, saka mga ano guys, stop toys, 50-50 lang stop toys niya. Dami, oh. Dami stop toys to guys, oh. Oh, stop toys, 50-50. Mga idol, oh. Ay, good morning. Uy, may maleta pala. Nabenta na yung dalawa mong ano, luggage bag, no? Last week. Yan, magkano benta mo dyan? 200? Luggage bag, oh. 200 pesos, no? Kano benta mo sa frame na to?
Sandal.
Tandaan. Ganda guys, oh.
200.
Battery. May battery pa to. Oh, ganda. Radyo, ano? Tandaan lang.
Ang sira yan mo.
100 guys. 100 yan. Oo. Lagayan ng tubig o kape guys, oh.
Sabi, 1,000 lang. 1,000.
Guys, oh. Monitor guys. Pang kotse, pang mga pangsasakyan, no. 300 pesos, oh. Yung mga latag nila rito guys, oh, yun, oh. Idol, andyan pa si Disneyland, ah. <laughs> Yun, oh. Guys. Yan, ito yung ano ni Boss Joel. Yan, sa may tapat lang ng video. Yes, sa mga customer ni Boss Joel, oh. Bag. Bag nila guys, 70 pesos lang, no? Ang mga bag. So, wala na guys, sold out na yung bag. Isa na lang natitira, oh. Oh. 70 pesos sa mga bag, no? So hanggang dito na lang guys, oh, ang vlog natin dito kay Boss Joel. So thank you guys. Bye.